Ibang level po ang Esperanza. As we all know naman po, si Miss Judy Ann Santos ang talagang bida doon at siya yung nagbigay buhay kay Esperanza.
Francine and Seth, congratulations po sa Dirty Linen. Gabi-gabing nagpakilig at nagpasaya. Last question na lang kasi napag-uusapan kung paano nyo piniprepare to na nag-mature na kayo dito. Slightly, nagpapunta na kayo. Kasi recently, nag-viral na naman, Francine, yung call na baka pwede kang maging Esperanza <laughs> of Judy Ann. So, nasagot mo na to before, but now, 2023, if ever ba iabot sa yung role na yun, eh, how open are you and how, ano yun? Kasi ako personally, bilang someone who supposedly wrote an Esperanza remake years ago, ikaw na yung nakikita ko personally as that role. So, are you openly embracing the possibility? And to Seth, ang ganda ng chemistry niyo sa Dirty Linen and then dito sa Fractured, mukhang, are we still seeing you beside Francine in the next projects in the coming months, years? Yun. Thank you, FranSeth here. Thank you.
Sasagutin ba ni Francine yung tanong mo?
Yes, yung sa Esperanza.
Okay. Francine.
Oh my God. Actually, opo, sobrang open naman po ako. I mean, ibang level po ang Esperanza. As we all know naman po, si Miss Judy Ann Santos ang talagang bida doon at siya yung nagbigay buhay kay Esperanza. And if ever po mabigyan ng chance, opo, tatanggapin ko po. Yan.
Thank you, Francine. I love you.
Kasi ang lawak ng catalog ng ABS, ng titles, eh, no, na even Pangako Sa'yo was remade already, di ba?
Yes. Yes. Mula sa Puso was.
Oo, di ba?
Eh, parang Esperanza na lang ng hinihintay. And there was a survey in Facebook kasi na ikaw yung leading talaga.
Ayan.
Na, and ako personally talaga, ever since 2021, I was telling everyone na ikaw yung nakikita namin, personally, nakikita kong Esperanza. So, bagay sa'yo.
Thank you po. Thank you so much.